Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Nakaharap na yung camera ko kanina, nakaano. Ganon kadaming sasakyan pag-uwian. Kabila, ipakita ko sa kabila. Ayan yung kabila pa, oh. Nakita ko lang ang aking para anuhan tayo ni YouTube channel. Ma-recognize tayo. Yes! Let's go! Ikot-ikot. Pag may time. Lalakad na ako guys, pababa. Well, hapon na. Pasukan na naman sa work. Tsaka hindi pa nakasubscribe dyan. Baka naman isubscribe nyo ako. Kunting ano lang tayo. Maliit lang tayo na vlogger. Pero nangangarap din na magkaroon ng maraming views. Hello po. Mega love shout out. Sa mga gusto mag-aspiring vlogger dyan, madali lang mag-vlog. Kaway-kaway lang. Malaki na naman ang mukha, panay kain. This is Corics Vlog. Have a nice day to all. God bless you. Ingat. Ganun lang, pinapakita ko lang yung araw-araw ditong ano, routine. Bye po. Please like and subscribe. Guys. Hello guys. Welcome back guys sa aking YouTube channel. Oh, araw-araw ko dito, oh, daan. Kaya mo guys, oh, napakadami na naman ng sasakyan pag uwian na, oh. Grabe, oh. Kabila, ganun din sa kabila.
Hold me close till I get up.
Kaya ko ng ano, para liwanag.
Side.
Oh. Pa ato ng ano yan, Bakubao, ito pa Fairview. Ah, grabe dami, oh. Pero ang laki ng daan kasi dito eh.
We'll ever trust.
Malawak. Pag mga parting Commonwealth. Ayan yung sa MRT, oh. MRT 7. Wala pa, hindi pa tapos.
Wastelands through the highways.
Malapit na yan. Nasa ilalim yan guys. Yan oh.
Galing. Ayan oh. Napakadaming mga sasakyan talaga oh. Yan lang, wala akong ibang magawa. Bike, bike. May free time. Dito sa kabila ko. Diba? Ah, galing naman. Ang daming ambulansya kanina pagdaan ko. Ayan, mga traffic enforcers yan guys. Ayan, dami nila oh, nagbabantay oh. Ano? Babantayan. Mga traffic rules and regulation. Yung iba hindi nasunod. Ayan mga linya na yan oh. May linya ng bus. May dilaw. Para orange pala, orange na. Dilaw. Sunod lang sa mga traffic rules and regulation kasi yan oh, yung mga nanguhuli oh. Delikado yan, kukunin lisensya mo dyan. Tapos pag hindi matubos, ay pag tutubusin mo, siyempre may pera yun. Ayan, oh. Kaya yung training at seminar, kailangan talaga yun sa mga driving, ano, nagda-drive. Makakuha ng driver license. Yan lang may share ko sa hapon na ito. Mega loud shout out sa lahat ng mga viewers dyan at mga nangangarap maging vlogger, mga aspiring vlogger natin. Shout out pala ako dyan sa lugar namin sa Mindanao, Tipan, Misamis Occidental. Yan yung mga province namin. Soon makakauwi kami. Salamat. And God bless to all. Ingat lagi. Yan o. Bantay sarado talaga sila. Motor lane, bus lane. Yan mga papasaherong mga public na jeepney oh, nandyan. Bus oh. Private car yan, mga kumpleto yan. Sa mga linya yan. Mga truck, delivery truck. Okay. Have a nice day. Have a nice evening to all. Hapon na pala. Mabuhay ang lahat.